Ayan, pasensya na kayo. Tingnan nyo ha. Ito, nasira na siya. No? Kasi ano siya eh, pagdating ng ano, nasira na siya. Ang ginawa ko dito, tingnan nyo, yung mga dumi-dumi, yung mga itim-itim, no? Talagang tinatanggal ko. Ito, nasira po talaga siya. Nandyan lang, nilagay ko lang sa gilid, no? Nilagay ko sa gilid. Hindi, luma kasi itong ano namin, no? 40 years na ito, mag 50 years na ito, no? Mas matanda pa sa akin ito. So, ganyan po. Ayan pong ano, ganyan na talaga yan siya, no? Mula pa noon nung pag ano namin, hindi na siya talaga masyadong pumuputi. Kung ano-ano na pong kinikiskis ko mga kaibigan. Ito, ginagamit ko na to, nabili na ko na kung ano-ano na, no? So, ngayon, pakita ko pa sa inyo na iba. Nabili ko, nakakaputi daw. Nakakaputi daw siya ng, nakakaputi daw ng kung ano yung gagawin natin, no? Kasi po, hindi kayo nagtatanong, yung kaldero ko po dito, malinis siya. Pero po mga kaibigan, yung kulay po niya ay <laughs> ganito, no? Ganyan po ang kulay niya. So, pati dito, tingnan natin mamaya mga kaibigan kung totoo ba siyang kikintab, no? Kung totoo bang kikintab siya. Dito po, pinunasan ko rin po yan. Hindi ko pa ni ano ulit, no? Ayan, dyan, dyan, no? Dyan. Tapos sa susunod, ito naman sa baba, no? Hindi na muna natin yan sa baba. Dito na muna. Ayan po mga kaibigan, no? Yung tubig na yan, nilagay natin yan. At saka, ito din lahat yan. Nilagay natin yan. Ayan, ito daw. No? Hmm? Nakakaano daw siya, nakakaputi daw siya. O sige, tingnan natin mamaya ha. Okay, maligo muna ako. So mga kaibigan, almost 2:30 na, 2:40 na, no? O, tingnan natin. Katatapos ko lang maligo. Tingnan niyo mga face ko. No? Tingnan niyo po yung face ko. Katatapos ko lang maligo. So, ang gagawin natin, ito na. Tapos ko lang maligo mga friends. Tingnan niyo yung haggard face ko. So, ngayon, ang gagawin natin ay ang ating dito sa likuran na, no? Dapat dito ako magbibihis. Pero bago ako hawak dyan, dahil malinis na ang kamay ko, ito tayo muna sa pagsampay ng aking mga labahan, no? Nakatahimik ang paligid mga kaibigan. Ito na ako. Tapos na ang aking labada. Di niyo makikita, di ba? Itong langit. Maganda ang langit, mga friends. Isang bituin lang rin ako doon, malaki, oh. Tapos wala na siyang ulap. So bukas maganda ang ano. Itong mansion lang ito ang nagbibigay ng ilaw sa akin ngayon. So magsampay muna ako. Sampay ko.
Yung mga sampay ko. Ayan. Tapos na. So, balik na tayo sa loob. Frenchie, maganda ko eh. Gagawin ko na yung parang baby pa talaga. Yan. Nilalagay yan dyan. Ayan po, no? Hugasan na natin yung aking unahin natin ang plato. Palawan na. Ayan po, mga kaibigan. Natapos na po natin, no? Natapos na po natin lahat. At ito po, no? Nilagay ko na lang muna dito dahil tingnan niyo po, no? Yung sobrang itim niya, natatanggal siya. Pero kailangan, ito kasi matagal na talaga, no? 2 taon na ito, hindi ko nahugasan. Yun ang totoo, no? Pero malinis siya sa loob, no? Malinis naman siya sa loob. Pero ang maitim lang ay ang sa ano sa ilalim dahil hindi ko na nga sa labas, no? Ito, no? Tingnan niyo, no? Kasi ang nilalagay ko kasi dito, mga kaibigan, ay ginagawa ko siyang, ayan, no? Ayan, ito din, o, tingnan niyo. Kapag ano, naglilinis ako, nagluluto ako, no? Nagluluto ako, ano, iniiwan, tapos na tumutulo siya. Tapos pag yung tumutulo, naano siya dito, no? Parang yung sabaw, para siyang naano na rin siya dito kasi natutuyo na rin siya, no? Kaya kailangan ang experience ko talaga, tingnan nyo sa dito na hindi ko masyadong ginagamit, no? Kaya kailangan talaga ang dito. Ibig sabihin, kapag mag-ano tayo, magluto tayo, kapag may sabaw na natulo dito, no, kaagad punasan, no? Huwag nang hintayin na matuyo siya sa mismong init, no? Kasi ganito ang mangyayari, no? Katulad nito, no? So, yan po, no? Tapos na tayo. Gusto ko sanang ito, no? Kung bakit ganito to. Alam niyo, gusto ko sanang kung itatapon natin. Pero tingnan niyo, mga kaibigan. Original talaga ito, no? Original talaga. Puputi siya. Ito puputi siya. Pero kailangan may steel wool ako. Pero dahil ito lang ang gamit ko, no? Hindi siya steel wool, no? Kaya, tingnan niyo, natanggal siya yung sa taas lang, no? Tingnan niyo, dito pa lang makikita niyo, no? Matatanggal siya, no? So, ibig sabihin, pag steel wool ito, puputi siya talaga, no? Ibig sabihin, totoo yung ginamit ko kanina na binili kong, binili ko, no? Ibig sabihin, totoo po siya, no? So, kailangan lang ang ano, no?
Kung itatapon ko man to, mas mabuti pa kung ipadala ko na lang sa Pilipinas. Magagamit kasi ito dito, no? Kasi ito, linisin lang ito, kiskisin lang talaga, as in maganda talaga siya kasi original po yan, no? At saka, hindi siya parang lata lang, true stainless siya, no? Totoong stainless po siya, no? So, yun lang po. Yan ko na lang muna sila patuyuin, no? Para yung tubig, bukas anuhin ko na lang, no? Kasi yung lababo, inano na natin. Yan po mga kaibigan, no? Simple lang po yung buhay ko dito, no? Ito pong apartment na tinitira namin, pagpunta namin po dito, hindi talaga ito bago, no? As in, hindi talaga nagbago yung ano niya. Wala kasi akong ni-request na palitan nyo to, palitan nyo to. Wala po akong ni-request, no? Kaya, hindi po siya gaano ka ano, yung mga tiles niya, gano'n na rin siya, no? Pero ito natatanggal to kung gugustuhin ko. Pero wala po akong oras na, no? Pwede na po yan, basta ang mahalaga, wala na siyang, ayan, tingnan nyo, oh, wala na siyang dumidikit na. Yung abra, no? Wala na. Ito, pero ito lang dito, no? Next time na lang po natin. Dahan-dahanin ko lang mga kaibigan, no? Sige po.